Dami natin nakuha.
Isa. <laughs> Hindi, ayun o, yun o, yun o. Ito, nasa bungadan lang. Ayan o.
Eh, sisilaw nga ako.
Ha? Dun ka, oh, dun ka. Dyan, dyan. Baba ka dyan, be. Mga unreachable na sila. <laughs> Baba ka konti, be. Dahan-dahan na. Baka gumulong-gulong ka dyan, be. <laughs> Ito, hindi mo ba nakikita?
Ito?
Oo.
Maliit eh. Hindi ganyan ang standard.
Aba, <laughs> umakyat ka na, makakuha mo yung standards mo. Parang masarap magbike dito, no? O, sige, gumulong. Manong, ito, huliin nyo. <laughs> Pero ako naman. Dito kami sa Subic. At si Ben nangunguha ng mangga. Basta standards pa. Wala naman makuha. Kundi ito lang. Nag-iisa, namumukod tanging mangga. <laughs> Ginagawa mo dyan? Puro kasipat, wala ka namang kinukuha eh.
Mainit eh.
Arte nito, huwag kang kumuha na nainitan ka.